Mula sa sakahan, naglakad siya pauwi sa baryo, sinusulyapan ang mga anino sa dilim. Ang bawat hakbang ay tila paalala ng nangyari. Sa kanyang isip, paulit-ulit ang mga ngiti, halakhak, at ang kakaibang tingin ni Ninong Victor. Matapos ang gabing iyon sa sakahan, si Raul ay hindi makatulog. Ang isip niya ay puno ng tanong, puno ng galit, kaba, at isang kakaibang kirot sa dibdib. Hindi niya mawari kung bakit ramdam niya ang parehong takot at tukso sa alaala ng gabing iyon. Hindi naglaon, narinig niya ang chismis sa baryo. May nakakita raw sa ginawa ni Victor kay Raul kagabi sa kubo ng sakakon. At doon nagsimula ang bagong alon ng tensyon. Ang lahat ay nagtataka, ang ilan ay naaakit, ang iba ay naghuhusga. Si Raul, kahit na naiilang, alam niyang may dapat siyang gawin. Alamin ang totoo, hindi lang para sa sarili niya, kundi para malaman kung ano ang tunay na intensyon ni Victor. Sa hapon, naglakad siya pabalik sa sakahan, dala ang tapang at kakaibang pagnanasa. Naghihintay si Victor, tila may alam sa bawat kilos ni Raul. At sa isang iglap, nagsimula ang laro ng tingin at salitang puno ng tukso. "Hindi mo pa rin malilimutan, ha?" Biro ni Victor, may halong pang-aasar. Si Raul ay napangiti, kahit may kaba, may lihim na excitement. Ang gabing iyon ay hindi lang basta pag-aaway sa tensyon, kundi isang simula ng isang laro ng intriga, tukso at lihim na pang-aakit. Sa bawat tagay ng alak at pulutan, ang mga titig ay nagiging mas matindi. Ang mga salita, mas mainit. Ang hangin, punong-puno ng kilig at misteryo. Sa susunod na kabanata, papaano haharapin ni Raul ang sariling pagnanasa? At hanggang saan aabot ang laro ni Victor?